Ikadalawamput dalawa ng Nobyembre, taong isang libo't walong daan at siyamnapu't apat. Isinilang si Jose Corazon de Jesus, isa sa mga pinakakilalang Pilipinong makata na gumamit ng panunulang Tagalog upang ipahayag ang pagnanais sa mga Pilipinong lumaya mula sa okupasyon ng Estados Unidos. Kilala din siya sa sagisag na Huseng Batute at bilang ang hari ng balagtasan, kasama na din ng paggawa ng Tagalog na lirika para sa makabansang kanta na Bayan Ko, isang sikat na kanta na ginagamit pa hanggang sa kasalukuyan. Naging kolumnista din ng pahayagang Taliba si De Jesus, kung saan kanyang inuya ang pamumuno ng mga Amerikano at ikinampanya ang kasarinlan ng mga Pilipino. Lumabas pa ang iba pa niyang mga akda sa mga magasin at dyaryo, katulad sa Liwayway, Ang Demokrasya, El Debate at Sampaguita.